Bakit nga ba ang daming bumibili ng property dito sa Lynville, Santo Tomas, Batangas? So here are the reasons why.
Hold up.
Dito guys, naka 80 square meters na lot area, 50 square meters ng floor area, tapos complete type turnover. Ganito kalaki, kasya dalawang car park, tapos very prime ang location. Tara! Sa likod naman, meron kang 2 meters wide space. Pwede ka magpalagay ng dirty kitchen or pwede mo i-extend yung property mo. Sagad dito at saka sa mismong parking niya. Ayun guys, pagpasok niyo sa loob, complete type turnover, living area tsaka dining area. So 2 bedrooms, 1 bathroom sa baba, and access sa backyard mo. Naka-sliding windows na din, complete type na siya. Ayan, tas dito naman sa CR, complete fixtures na siya guys. Shower, ayan, may toilet, sink, soap, lagay ng tissue, kompleto na. Tara, tayo sa taas. Pagdating naman sa second floor, ayan, meron tayong dalawang bedroom at isang space dito na pwede mong gawing either office or kung gusto mo magpalagay ng second bathroom sa second floor. This month guys, naka-promo siya ngayon. 6,200 lang ang monthly down payment, 15,000 naman ang monthly amortization mo sa Pag-ibig, maximum ng 30 years to pay. Pagdating naman sa location, panoorin mo to guys, at napakaganda, napaka-accessible, and very prime ang location ng Lynville.